Hello kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng O F W. For today's episode po natin, gusto ko pong i-share sa inyo kung ano-ano po ba yung mga documents na ni-require ng agency at ng employer. Lahat po ng sasabihin kong documents ay ipinasa ko po. And, uh, lahat po ito ay kailangan maganda yung quality, as much as possible po ay colored, and most possibly po ay, uh, i-require po kayo na i-scan yung copies na to. Uh, just to let you know po, ipinasa ko po yung mga documents na to between February twenty twenty to April twenty twenty-one. Four years ago na po yung mga documents na pinasa ko. Possible na may mga nadagdag or may mga nabawas sa mga required documents. Uh, just to make sure na lagi po kayong updated sa mga requirements na hihingin po sa inyo. And kung nagbabalak pa lang po kayong mag-apply abroad, isasuggest ko po na i-prepare niyo po yung mga documents in advance, especially kung wala naman po siyang expiration date, para po ready po kayo, uh, sa mga requirements and less time po and cramming yung mangyayari. So simulan na po natin yung list. Number one is yung birth certificate. And remind ko lang po kayo na lahat ng documents na ipapasa nyo po ay dapat legit. Um, pwede po siyang true or certified true copy. Pero wag na wag po kayong magpapasa ng fake document. Alam niyo na po yung ibig kong sabihin, may mga times po na matetempt tayong pumunta sa Quiapo or sa Recto para lang magkaroon ng document as soon as possible or para ma-meet ang requirement. Huwag po natin gagawin yan kasi possible na makalusot sa umpisa, pero kapag na-discover po ng agency or ng country na pupuntahan nyo or ng immigration, uh, pwede po kayong ma-ban or ma-block sa country at ma-deport po kayo. So please, lahat po ay legitimate documents. After birth certificate, make sure na meron po kayong N B I clearance. Ang N B I clearance po ay may expiration date at, uh, ang mga documents na ito, most, uh, of them ha-, ay may bayad bago po kayo makakuha. So, isasuggest ko po na mag-save po kayo ng money para magkaroon po kayo ng funds to secure these documents. After N B I clearance, kailangan po ng police clearance. Meron din po itong expiration date, so make sure na i-assess natin kung kailan po tayo aalis or kailan ipapasa yung requirement para hindi po siya masayang.
And another important, very, very important documentation is passport. Ang passport po, dapat uh, malayo pa yung expiration date as much as possible. Minsan tinatanggap po na six months before expiration date. Pero sa personal experience ko po, to avoid any inconvenience sa renewal, especially kung nasa ibang bansa na kayo, mas maganda na matagal pa yung expiration date. So kung malapit na po, mas magandang mag-book na po kayo ng pang-renew ng passport. And then, uh, related sa passport, most of the time po, nire-require tayo na uh, i-scan yung copy ng lahat ng pages ng passport. And again, kailangan malinaw if uh, as much as possible colored and good quality. Next po sa list natin is digital photo. Ang digital photos po, yung requirements ay depende sa country. Most of the time, alam na alam na po ng uh, photo studio kung anong klaseng um, picture yung tanggapin sa bansa na yon. So, just uh, inform them kung saan po kayo pupunta para sure na acceptable yung photo. Next po ay transcript of records. Uh, ang transcript of records po ay applicable kung depende po sa school na pinag-aralan nyo. Most of the time if uh, college, may transcript of record. So make sure po na makabalik po kayo sa school kung hindi po kayo nabigyan at mag-secure din po kayo ng certified true copy ng transcript of record. Expected po na lahat tayo ay may Pag-ibig M I D number. Kung wala pa po kayong Pag-ibig M I D number, mag-register na po kayo sa Pag-ibig kasi require po ito bago umalis papuntang ibang bansa. And then, another documents po ay Certificate of Employment. Uh, most of the time, at least six or ten years ng record ng employment niyo po. Kailangan meron po kayong C O E or Certificate of Employment. Katunayan lang po na nagtrabaho po kayo sa isang kumpanya. So, i-prepare nyo rin po yan. And also, kailangan po nyo ng updated resume. So, mas maganda po na yearly, at least yearly, mag-update po tayo ng resume para alam po natin yung sequence ng, uh, trabaho natin in the past six to ten years or five years, depende po sa working experience nyo. At maganda rin po na i-record nyo po yung description or job description. I-record nyo rin po yung timeline kung gaano kayo katagal nagtrabaho sa isang kumpanya.
And oh, pati po yung phone number ng kumpanya or address. Mas maganda pong i-take note nyo po yon just in case itanong ng employer nyo sa ibang bansa. And another is diploma. Uh, kung meron po tayong diploma, kailangan po i-secure yan. Hindi naman, naman po natin papasa yung original, ipapasa po natin yung scanned copy. And also, work uh, certifications. So, halimbawa po, meron pong mga training sa pinagtrabahuan nyo. Maganda rin po na isama nyo siya, itabi nyo po siya at i-scan nyo po. Kung pwede nyo pong ipasa sa ina-applyan yung trabaho sa abroad, mas maganda po yan para meron po kayong katunayan na marami kayong experience. Ayun po yung mga uh, documents na kailangan nating i-secure. Uh, these documents will be asked by the agency, and most of the time, si agency ang magpapasa sa employer, but meron naman pong cases na si employer po mismo yung mag uh, tatanong or manghihingi sa inyo ng documents. Gusto ko lang pong idagdag ang um, sa listahan natin ng ating requirements, especially kung bago kayo umalis papuntang ibang bansa, uh, manghihingi po ng P E O S certificate. Uh, yan po yung Pre-Employment Orientation Seminar. So, kailangan niyo pong mag-schedule ng seminar. Uh, sa seminar po na ito, sinisigurado lang po na alam natin yung karapatan natin para hindi po tayo mabiktima ng uh, illegal employment or illegal recruitment. So, importante po yan. And after po ng seminar, seminar, magbibigay po sila ng P E O S certificate. And then, importante rin po na nakaregister po tayo sa P O E A o ang Philippine Overseas Employment Administration. Ilalagay ko po sa comment or sa link below yung um, P O A, P O E A website para alam niyo po kung saan po kayo mag-register. And additionally, kailangan din po nating mag-fill out ng mga immigration forms. So, hindi ko na po i-detalye yung immigration forms dahil uh, iba-iba po ito depende sa bansang pupuntahan nyo. So, kailangan nyo pong itanong sa agency nyo po kung paano siya i-fill out ng tama para masiguradong tama yung information na ilalagay po natin. And uh, idadagdag ko lang po na bago po tayo umalis papuntang ibang bansa, i-require din po ang medical exam. Sa case ko po, Uh, nung prinocess po yung employment ko, ang medical exam ko lang po yung binayaran ko, which is nung time ng April twenty twenty-one, uh, nag-cost po siya ng fifteen thousand pesos. So sa ngayon po, hindi ko na alam kung magkano nga abutin ng medical exam. Depende po sa ire-require ng agency at ng employer. So ayun po yung mga lista ng requirements. Kung meron po kayong gustong idagdag sa mga required documents bago umalis ng Pilipinas or habang nagpa-process ng document papuntang abroad, ilagay niyo lang po sa comment section. Pakilagay po sa comment para matulungan din po natin ating mga kababayan na gustong maghanda papuntang ibang bansa or nagpoproseso na ng uh, trabaho nila papuntang abroad. Kung meron po kayong questions, meron po kayong gustong i-share, um, halimbawa mga experience nyo, mag-email po kayo sa buhay at payo ng O F W at gmail dot com or mag-fill out ng form para ma-share nyo po sa atin and mapag-usapan po ng ating community. And kung nagustuhan nyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share sa inyong mga friends and mga kamag-anak, at huwag po kayo mahihiyang mag-iwan ng comment. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe, i-click nyo lang po ang subscribe button and notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong content natin. Again po, mga kabayan, mag-usap po tayo kahit nasaang panig pa man tayo ng mundo, kabayan. Ingat at hangad ko po ang iyong tagumpay. Mabuhay!